Hi guys! So dito kami ngayon ni Daddy Alex at kasama ko siya. Papunta kami ng Binalonan, Pangasinan. At first time ko makagala ng Pangasinan. At kasama ko si Daddy Alex kasi may gagawin kami doon.
Aso lang.
Ha? Gagala lang, aso lang. <laughs> Punta kami doon kasi may pinapunta kami ni Sir Akain ng kanyang parlor kasi gusto daw niyang gumanda ako lalo at mawala daw yung mga kalyo sa paa ni Daddy Alex. Alam mo naman, alam mo naman, di ba? <laughs> So, punta kami doon at magkita-kita tayo doon, guys. At tingnan natin kung ano yung mga magagandang service nila doon. Oo, at abangan nyo na lang, guys. Kaya, see you guys. Bye! <laughs> So, dito kami maghahanap na... Dito kasi sakayan, guys, ng van papuntang Binalonan. So ngayon guys, andito na kami ngayon sa second floor ng Gandang Mahika. So kasama namin si Daddy Alex. At dito doon kasi sa kabila ay pinoproseso pa nila yung paggagawa. So dito kami dumaan sa likod. Dito guys. Ayan yung Gandang Mahika guys. Oh. Location sa
second floor.
Sa second floor, Binalonan Market. Ito pala yung ano sinasabi nila. Iwan ko. Dito.
Foot spa.
Kailan piyesta dito, sabi ko?
Ano, pumunta kami ng Siargao, 10, 6 hours ata.
Sa Surigao, sa Siargao.
Oo, Wala.
Surigao.
Hindi ka na, hindi ka na kami eh. Nagkabudyan ka Papa ni Sato, hindi ka na kay Mama. Ano ba?
Kumakain na.
Ayun.
Ano ba yung sasakyan? Binalonan.
Nang, ano, inanda po kita.
Wala absent, walang absent. Parang siya ata yun. Siya siguro.
Stefan.
Kumatok. Kumatok sila nung sayawan nilang magaling kasi sila sumayaw. Nung kumatok, nag-vlog na sila. Tapos ginawa nilang mga ano, gano'n, ganito.
Tapos yung isa pang sikat na vlogger, yung namimigay ng pera.
Marami ah.
Sino si Nueva Ecija? Yung tatlo si Captain Chelsea, Chef Alin. Yung tatlong magkakapatid.
Meron pa yung mga nagsisimula pa lang na vlogger, yung pumunta na dito, naga na dyan, este. Nakita ti Twitter, Twitter na pa, hindi mo, pupunta dyan. Castañeda. Dito, ang karamihan naman, chorbo, chorbo, massage, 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 eme, eme.
Oo, mahal pa.
Mahal po, tapos wala naman.
Hindi naman mausbahan.
Usbahan, magpausba ka nga, maatuhan lang, may bayad eh.
Pumunta ka ng Magsaysay. <laughs> Dami.
Madami na doon. Sa ano, night market.
O, sa night market mo, maganda.
Tsaka ka makaharbat doon.
Ma, meron, mami,
O, yung saan tayo nagpunta nung day off mo nakaraan?
Ang pinahigang manok lang. Pinahigang manok, tas yung dugo niya pinababa lang, hindi siya pinadugo talaga.
Walang pinatuwad.
O, parang pinatuwad lang, tas pinadugo lang.
Sabi nila kasi matigas daw dito sa... <laughs> Sabi nila matigas daw dito sa Pangasinan. So dito lang ako. <laughs> Saan pa ba ako hanap kung matitigas naman yung dito? Baka sa Baguio, hindi matigas kasi sobrang lamig.
Naku, matitigas ang mga taga Baguio.
Ay, dito, sana daw, maganda daw dito kasi sobrang tigas daw.
Pero mas mabango ang mga Pangasinan.
Ano daw?
Totoo naman.
Sino di celebrity sa inyo dito? Mga di pagbalasa talaga. Para
Mga pag-example sa pero mahirap talaga sinabi hindi ka makasunod. Tapos pag may tip sila, malalaking tip, pero ang binibigyan ng tip, mga regular lang, hindi kami kasama. Kasi tip nila doon, ano, pinapalis nila. Nilinis nila. Tapos centralized yung tip nila, pero
Ano yun eh?
Bond protein treatment na po ang ilalagay natin.
Brand protein treatment.
Bond protein na po.
Protein straight ba?
Protein straight bond.
Ay, nani pa ng BBJ na. Maximum. Original yan sa di Opaw Wiswa.
Hindi na, at least nagbye-bye.
Diba?
Ha?